Janine Gutierrez, Lotlot de Leon at Diego Gutierrez may emosyonal na mensahe kay Yaya Pat. Nang iwan ng matinding kalungkutan sa pamilya ng mga sikat na personalidad sa showbiz, sina Janine Gutierrez, Lotlot de Leon at Diego Gutierrez ang pagpanaw ng kanilang minamahal na kasambahay na si Yaya Pat. Ayon sa mga post sa social media, labis na nagpapasalamat ang pamilya sa naging malasakit at pagmamahal ni Yaya Pat na naging bahagi ng kanilang buhay sa loob ng halos apatnapung taon. Pahayag ni Lotlot de Leon sa isang emotional sa Instagram post, ibinahagi ni Lotlot ang kanyang pasasalamat kay Yaya Pat. Aniya, si Yaya Pat ang nag-alaga sa kanyang nakakabatang kapatid na si Ken at kalaunan ay naging katuwang niya sa pag-aalaga sa kanyang mga anak, lalo na kay Janine. Ayon pa kay Lotlot, Yaya Pat has been part of our family for almost forty years. We will forever be grateful for her loyalty, her kindness, and the unconditional love she gave our family through the years. She will always be the part of our family and her family ours forever. Samantala, nagbahagi si Janine Gutierrez ng isang throwback na larawan noong bata pa siya, kasama si Yaya Pat na may caption na simpleng "Love you, Yaya." Nagpost din si Diego Gutierrez ng larawan niya noong bata kasama si Yaya Pat at nagpahayag ng kanyang pagmamahal. "Love you so much forever, Yaya. Keep watching over us up there." Isang matibay na patunay na ang kwentong ito ang pagmamahal na inalay ni Yaya Pat ay higit pa sa serbisyo. Ito ay pagmamahal na totoo at walang kapalit. Sa huli, ang mensahe ni na Janine, Lotlot at Diego ay nagpapaalala sa atin na bigyang halaga mga taong tumutulong sa atin at itinuturing na nating bahagi ng ating pamilya. Muli ang ating pakikiramay sa pamilya ni Yaya Pat. Rest in peace, Yaya Pat. Kung kayo naman ang tatanungin mga chikadoras, ano ang masasabi niyo sa forty taon ng tapat na pag-aalaga at pagmamahal ni Yaya Pat? Meron ba kayong sariling kwento tungkol sa inyong yaya o kasambahay na tumatak sa inyong buhay? I-share na yan sa comment section sa ibaba at huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas maraming napapanahong showbiz report dito sa ating channel.